Hi guys! Plano mo ba mag-egg business? Umangkat sa Batangas at i-deliver sa mga grocery, palengke o sari-sari store? Kung interesado ka sa topic natin today sa video na ito, i-share namin sa inyo kung paano mo sisimulan ang iyong negosyo. Guys, kami galing pa kami sa Cavite, papunta sa Batangas. Um, dinaanan namin ang M C X, S L E X at Startoll. So, pagpasok namin sa Lipa exit, um, kumaliwa kami, then twenty to twenty-five minutes nandun na kami sa farm.
Pag tayo ay mag-wholesaler, kailangan ihanda natin unang-una ang pagpunta sa palengke o sa mga wholesale na nagtitinda ng itlog para i-check natin ang price at sizes nito. Pangalawa, maghanap tayo ng supplier sa farm para mapag-aralan kung magkano ang pwedeng ipresyo sa itlog na ibebenta mo. At pangatlo, maghanap ng customer online o sa malalapit na grocery at tindahan sa area mo.
Tips naman para pagpunta sa farm. Bago tayo pumunta sa farm, kailangan natin meron na tayong nakahandang mga plastic tray saka yung mga karton na tray. O pwede kang bumili sa kanila noon, o pwede ka rin naman bumili sa labas. Pero, um, sa experience namin, mas mura kasi kung doon ka sa farm bibili kasi yung karton na tray nila is three point fifty cents lang. Tapos yung plastic tray nila ay nasa fourteen pesos per tray. Um, walang libreng tray kasi pagdating mo sa farm. So, yung tray nila, um, itatransfer mo sa sarili mong tray yung mga itlog na i-check mo kung may basag ba or may sira. Iisa-isahin mo yun. Pupwede rin naman sila tumulong sa inyo kung gusto nyo, kung kailangan nyo ng tulong para sila yung magta-transfer ng mga itlog nyo sa sarili nyong tray. Pero yun nga lang, kada tray may bayad sa kanila. Hindi ko lang sigurado kung lahat ng farm ay ganon. So, doon sa farm na napuntahan namin, so kung for example, meron kang tray na, um, isang tray na transfer mo sa tray mo, um, pag sa kanila ka humingi ng tulong, Ang kada isang tray na itatransfer nila ay piso ang bayad. So, kung, kung sakaling meron kang five hundred orders na tray, kanila five hundred pesos din yun guys, di ba? So, yung five hundred pesos na yun, parang pang whole day ng sahod na ng helper mo yon. So, kaya hanggat maaari, bago ka pumunta dito sa Batangas Farm, magdala ka na rin ng helper mo kasi hindi rin ganun kadali, lalo na kung first time tayo, um, mag-aangkat sa kanila ng itlog kasi, um, syempre, bago pa lang sa inyo yung, yung ganong trabaho, di ba? Yung iisa-isahin mo yung itlog, itatransfer mo dun sa sarili mong tray. Hindi naman natin kaya agad yan na parang katulad na ginagawa ng iba na binabali-baliktad lang ng per tray yung mga itlog. Okay? So, ganun yung, um, sistema doon. So, kaya kailangan may dala kang helper. So, sa piso naman na per tray nilang yon, sila na rin, um, tutulong sa'yo para ikamada yun sa sasakyan mo. Basta ganun, piso per tray. So, kung maka five hundred tray ka na pina-assist mo sa kanya, so five hundred pesos yung babayaran mo. Kung maka one thousand trays ka, one thousand pesos babayad mo, di ba? Sayang, napakalaki. Malaking kawalan din sa ating puhunan or tubo.
Kung wala naman kayong time para magpunta dito sa Batangas at gusto nyo sa amin umorder ng inyong itlog, message lang po kayo sa aming F B page and please follow our page na rin guys. Thank you!
Kung nakatulong po sa inyo ang video na to, please don't forget to like, subscribe, and hit the bell button for more updates.